Nakapark pa yung iba sa bike lane, kaya hirap din sumingit. Magandang hapon, Padyakan ride ulit. <laughs> Ah, time check, ah, alas dos ng hapon. May kukunin akong package dyan sa may ah, S T I sa Sangandaan, Caloocan. Tapos dadalhin natin yan sa may bandang ah, Rizal. Siguro by Sunday, magsiset ako ng ano, panibagong ah, ride. Kaya parang tulong ko na rin yan. Jaren, maraming maraming salamat sa iyo. Thank you, thank you sa mga pag, pagpunta-punta mo sa live streaming ko tsaka sa panonood ng content. Kaya para makabawi naman ako sa iyo. <laughs> Yan, ako na magdadala ng package mo. Yan, kita kits. At uh, siguro mga alas tres o bago mag alas tres, nandiyan na ako sa Caloocan. Gusto gusto kong dumaan dito eh. Bukod sa makulimlim na, malamig, kahit na mayroong ano, araw. Presko, kumbaga. Ito Intramuros Golf Club yan eh. Siguro mamaya mag-iiba ako ng ruta. Baka kumanan ako sa may C three Road. Tapos Dagat-Dagatan Avenue. Hindi ako dadaan sa ano, sa may uh, Radical ten. O Radial ten pala. Radial yata tawag doon. <laughs> Sa may uh, papuntang Tondo at uh, Navotas. Marami rin kasing truck doon eh. Ang hirap makipag ano, makipagsapalaran. Alam nyo, dito sa Mel Lopez Boulevard, walang katapusan ng ano rito ang mga truck. Walang pinipiling oras. Ayan, katulad yan, ang dami oh. Mapa-umaga, tanghali, hapon o gabi. Pati madaling araw. O, diba? Dito pa lang oh, sa may bandang Intramuros. Ganyan ang mga kasabay ninyo. Kaya pag nakakotse kayo, good luck. Sobrang napaka-traffic. Kung bike lane, kung yung mga bike lane nga, napaparahan eh. Ito pa ang kalye. Kakanan na ako dito sa C three. Hindi na ako magdedire-diretso para maiba naman yung ruta ko.
Tapos kakaliwa ko sa Dagat-Dagatan Avenue. O di ba? Napaka ano pa rin, oh. Yari tayo dito, mukhang barado. Ah. Kailangan doon ako sa kabila. Ito, bago yung dinaanan ko eh. Nandito ako sa Barangay Longos. Dalagang Bukid ah, Avenue. Hindi ko alam kung ano yung tumbok nito eh. Andito na ako sa Navotas. Hindi ko alam kung anong kalye ito eh. Kasi nga nag-experiment ako. <laughs> Ah, ano ba to? Feeling ko kakaliwa ako eh. Ah, ito pala yon, Barangay Longos. Ay, nakalagay oh. Andito na ako sa S T I. Ito, katabi ng University of the East. Ayun oh, sa taas. Ayan, kitain ko na si Jaren. Pauwi na ako. Balik na tayo dito sa ano, sa L R T. Andito ako sa may, uh, ano ba to? Ricardo Papa Station. Dire-diretso lang to, papunta na tong Quiapo at saka Divisoria. Try ko na nga dumaan ng Binondo. Traffic. Oh, makabili nga ng hopya.
Pag ano, pag Chinese New Year, ganun yung
One, two, Magkano mga hopya? Ayun pala, fifty-four to seventy. One way eh. Kaya dito tayo sa Ronquillo Street. May Eng Bee Tin pa yata rito. Isa eh, alam ko eh. Ayun, ito, Eng Bee Tin oh. Pero mas malaki doon sa isa eh. Sa may Recto. Eh, simbahan ng Binondo. Ay, namiss ko magbike dito ah.
Eh, yung Binondo Intramuros ano, bridge. Solid po ang traffic dito. Sa sidewalk na, sa sidewalk na yung mga motor, oh. Aba? Kanya-kanya na lang diskarte. Ah.